Yo, mga kasinit. <clears throat> So oras na naman na ano natin. Linisan natin mga kasinit kasi ano na to. Ready to shipping bound to Puerto Princesa City. So ito yung mga accessories niya. Sa isang kalan, ganito karami yung accessories niya, kaya ganito rin kamahal. Pero shout out pala sa kay Dong Ethan ng Puerto Princesa City. Ah, siyang nakabili nito mga kasinit. So isang kababayan ko rin, mabait na tao. Mayroon siyang business. Ito gamitin niya pang business. Kasi itong klase ng apoy natin pang commercial ito. Ito mas lalo na itong may butas-butas, pang commercial yan, lakas na yan. Pati ito splash proof. So ganito yung mga accessories na ipapadala. Ito yung patungan. Ito yung dalawang carbon breaker. Mayroon siyang extra na carbon breaker. Dalawa extra na carbon breaker. Tapos tatlong nozzle. At saan pa kayo makasinit? Dito lang matagpuan. Yung iba dyan nagtitinda, isa lang nozzle nila eh. Sa atin tatlo. So masira to hanggang year three thousand years, three thousand years magkumasira. <laughs> Grabe. Wala na tayo. <laughs> Kaya ito, ito yung may upper flame na gagamitan siya ng uh, gate valve. So ito yung pang splash proof. Ito yung pinaka-ordinary na wala siyang control pagka sinindihan mo magliliyab na, pero yung distractor niya two millimeters lang, katamtaman ng apoy. So ito yung pinaka-ordinary. Ito yung pang splash proof na ganda yung apoy, blue na blue. Ganon din ito, pagka in-off mo yung pinaka upper flame, ganon na rin yung function niya. Kuha na rin, pang splash proof na rin. Tapos ito yung chamber, five point five point five inches, kulang-kulang six inches. Sa ilalim six millimeters, tapos sa ibabaw yung balot niya three millimeters, nine millimeters. nine millimeters ang kuwan niya, ang kapal ng chamber. Tapos yung pinakahati niya six millimeters. Yan guys, yan mga accessories natin, dami accessories natin sa isang isang kalan. So ngayon ang ang requirements ng kuwan natin ngayon, Pag nagpa-shipping tayo sa kuwan Kasinet, L B C, kailangan wala siyang liquid, wala siyang flammable na mga gas. Kaya ngayon, ibabad ko sa sabon powder para maalis. Kasi bawa, hindi, hindi kapayagan nilang mag mag-ship ng ganitong mga used oil. May bago silang policy. Hindi na basta-basta. Kaya ngayon yung tangki ngayon, itong tangki lagyan ko ng nakababad uh, powder. Ayan, lagyan natin na siya ng sabon. Tapos hugasan yan. Ibabad muna natin ng ilang minuto para maalis yung kwan, atira-tirang konting langis. So, ayan, yan lang yan. Tapos, itong chamber, linisan na lang ito. Tapos yung patakan natin, babad muna. Tapos hugasan. Tapos bago ikasa doon, malinis na. Kasi yung chamber na rin, detachable chamber, mayroon siyang deboltage lang yan, oh. Detachable chamber, may mga butas yan doon, oh. Yan, pwedeng alisin, kaya nakakalas tayo ngayon, oh. Pag nilinisan mo, pag naglinis ka ng chamber, ilabas mo, tapos kaya ngayon i-ano ko to eh, is-isan ko to para walang liquid. Para sabi sabihin ng L B C, wala silang masabi na malinis, walang langis. Sa G N T sana, kaso lang nagdududa yung buyer ko, baka naman itapon-tapon ng mayupi. Kaya sa L B C lang tayo, kasi maingat sila. Sa G N T, walang problema kahit may konting langis. Wala silang pinipili, kahit hollow block, pwede mag-shipping sila ng hollow block, kambing, tuta, pwede doon eh. Wag lang yung baril, walang, wag lang yung granada, wag lang yun. Pero pag ganyan, mga hollow block, siyempre, yan, pwede, pwede yan sa kanila. Wala pinipili yan. Ah, yung ang nayupi-yupi kong kalan eh, nagkatapon-tapon, nagkabalintong-balintong eh, nagkatapon-tapon yung langis. Kaya nadurog yung karton kasi yung langis nagka nag-spread sa loob na sira tuloy. Lumambot yung karton, nagkawasak-wasak, nagkabasag-basag, wala na. Kaya walang problema sa kanila kahit may langis. Shopee nga eh, kati, ka, halos kamag-anak lang ng Shopee yan. Kaya pwedeng hollow block, order ka ng, mag-ship ka ng hollow block din sa kanila, pwede rin. <laughs> Ngayon kasi net, pero yung L B C ba, stricto.
Pag may langis lang nga eh, hindi naman sasabog yung langis eh, ah, bawal pa rin sa kanila. Kaya ito is isa ng husto ko. Kasi nag, na ano to Kasinet, para bang na break in to ng isang buwan. Kaya effective na to. Pang commercial na to, effective ito. Wala nang masabi ang makabili nito. Kaya na break, na break in na. Nakatakbo na siya ng ten thousand kilometer. <laughs> Maluwag na yung ring. <laughs> Grabe. Tested na to. Pag, bago tayo magbenta ng mga kalan, testing muna natin ng isang buwan kung talagang papangsyon ba, walang problema, para pag nak-, ang nakabili wala, hindi magmahay. Kung sa Bisaya pa di magmahay. Sa Tagalog magsisi, hindi magsisi. Kaya nga, kaya ito naka-break in na ito. Tumakbo ng ten thousand kilometer. <laughs> Tested na ito mga kasinit. Walang problema to, ta stainless six millimeter ang kapal. Tapos nine millimeter ang chamber. Tapos biruin mo tatlong nozzle. May automatic shut off. Dalawa pa yung splash proof. Tapos yung hose para doon sa may mga kwan sa may gauge at saka sa ito automatic shut off. Ayan mga kasinit. Yan yung padala natin. Tapos iba tayo eh, pag nag, nagbinta tayo ng mahal, talagang itodo na natin pagbigay din yung mga accessories. Hindi rin tayo magtitipid. So kasama yung spark plug. Kasi may spark plug yan oh. Malay mo, malay mo natin kung uh, magka malfunction, di mayroon tayong extra. Parang motor. four stroke ito, four stroke. <laughs> one five five. one five five Motor Star spark plug. Kaya ito, tumatakbo ito ng one five five C C. <laughs> Grabe kasi ganyan. Saan pa kayo? Yun ang yung mga accessories natin. Tatlong nozzle, dalawang carbon breaker, isang spark plug, tapos auto shut off, tapos nandoon yung hose niya. Padala pa tayo ng hose. Grabe. Saan pa kayo makasinit? Tapos yung patungan ito, oh. Yung patungan natin, di kalas, detachable, stainless, walang masabi dyan, walang magkalawang dyan. Kaya yung bili-bili na tayo ng bilog, nakakalawang din yun. Ito hindi. Ganyan yan, oh. Yan. Tapos pag sarado mo, ah, ano pala mali.
Ayan mga kasinit, ganyan lang oh. Oh, parang hindi kalan. Ngayon nandun nakababad ng sabon. Mamaya alog-alogin yan para para maalis yung langis. Dito sa built-in tank, nandito kasi yung tangke para walang liquid na sasabog. So ganyan karami yung accessories padala natin sa kalan na to. So mayroon siyang upper flame and lower flame. Tapos dalawa is splash proof. Oh, yan mga kasinit, yan yung mga accessories niya. So pakita lang natin kung gaano ka ka high-tech yung kalan natin. Mayroon siyang igniter, ilaw, uh, double throw, kuryente at battery, battery at saka solar, kuryente, kuryente, battery. Yan mga kasinit, yan yung kan natin, set up. Yung iba kasi nakahiwalay yung set up nila, sa loob lang yung blower, sa labas na yung sa labas yung mga kwan nila, yung control. Sa atin hindi, para malinis. Nandito na yung control na, nakatago, malinis. Ilalabas mo lang yung ano, ilalabas mo lang yung pagkuryente gagamitin mo, ilabas mo lang ito. Ilabas mo lang, saksak ka dito. Yan lang. Pagka battery ang gagamitin mo, tago mo lang ito. Uh, saksak mo na dito sa saksak mo sa female connector. O, yun na. Battery ka na. Ma mahaba na yung wire mo. Yun. Sa atin mga kasinit, malinis. Wala kang makikitang pagala-gala dyan na wire naka-safety. Mayroon siyang panel board. May panel board tayo. Hindi siya nakalawit. Walang nakalawit. Kaya yun, ganyan ka ayos yung wirings natin. So ganyan, shout out kay Dodong Itan ng Puerto Princesa City. Ito dong, uh, ano na, nilinisan ko na. Kasi bawal daw yung may langis, sabi ng ano, L B C. So hanggang dito na lang po. Ito muna, i-discharge, uh, dis, discharge, i-discharge ko muna ito kasi kailangan natin kaunting kwarta. Dahil may ano kasi net, mayroon tayong pinapaaral. Biglaan. Biglaan talaga. Mahirap yung biglaan, hindi natin napaghandaan. Kaya ito, mayroon naman tayong ganito. Imbis pang sarili, nagiging ano na, bigay muna natin, ibinta muna natin kasi mayroon naman tayong kasunod. Mayroon tayong malaking unit na patuloy na ini-eksperimentuhan kung ano yung ikagaganda pa dito. Kasi wala siyang upper flame. Tapos mala ang tangke niya nasa gilid, tatlong litro. Tapos uh, i-experiment, uh, lagyan ko rin yan ng lower and upper flame. Meron din siyang control. Hindi pa natin nagawa kasi busy tayo, kaya ganyan muna. Pero ang laki yung setup niyan, laki yung frame. Pang heavy duty talaga to is ang, ang haba nito mga kasi sixty. Ito ang haba nito forty-five. Ang lapad pala. Mula dito sa gilid hanggang diyan dito forty-five centimeters. Ito naman ang haba, ang haba niya sixty. Tapos yung chamber niya, yung may ugat ng baliti, six inches diameter. Tapos gawin ko yan mga kasinit, mayroon naman akong naisip na na solusyon na kahit di size, pwedeng gawing four yung pinaka-foundation. I-reduce, i-reduce yung flooring, mayroon tayong reduce, reduce split. Gagawin ko dyan para hindi magasto sa langis. Kung konti lang saingin mo, i-reduce natin. Gawin natin four. Kung palakasan, alisin natin yung reducer, chamber reducer, gawin natin sais. Kaya two in one na naman to, four in sais. Kayang mag-function. So <clears throat> ito may gas na mga kasinit, yung yung pinaka-nozzle niya. Ito, ito yung may yung may ugat ng baliti. Talagang hindi maalis magsinit ng tigas. Saka na lang. So yun lang pakita ko na mayroon naman akong gagawin diyan na experiment. So hanggang dito na lang po. Na pinapasilip kong accessories ng kalan natin, daming accessories. Pag ilagay diyan, overload. Overload high-tech. Uh, ayan mga kasinet. So mayroon pa akong ibang experiment mga kasinit. So sa susunod na lang din. Hindi natin mapagsabay-sabayin. Yung dating sinasabi kong gustong eksperimentuhan itong D eight na mayroon siyang splash proof, na mayroon siyang uh, downspout. Hindi pa natin maumpisan kasi busy tayo. Saka na lang to kasi ito matrabaho talaga ito. So pag natapos, ma pang personal lang kasi mahirap pang commercial. Mapamahal ang customer. Pero super super safety.
So, yan lang po. Hanggang dito na lang po. God bless sa ating lahat.